Ayan mga guys, mamamasyal sila. Nandito ulit kami sa Binakayan Island Cove. Ayan. Mamamasyal sila ulit. Iwan muna kami. Malaki pang dagat eh. Ayan oh. Mangangapa po ulit kami ngayon. Ayan. Mga building ng Island Cove. Ayan po. Ayan. Bye-bye mga guys. Dala kay alimango ha. Dala alimango.
Well, angatan mo konti ang gas. Tas,
Guys, oh, malaki pa ang tubig. Mamaya pa to. Gabi na ang kati. Yan, mangangapa ulit kami ng alimasag. Ala, ayaw umandar!
Angatan mo yung gas. Ayaw si Manchok.
<laughs> Hahalik na muna kayo sa tubig.
Tas, wala man.
Ayaw man umandar yan. Dito na lang guys. God bless us all. Ayan.